Bola ng Mio Gravis. Kasi last time nung bumiyahe kami ng Infanta Quezon, parang bumigay yung oil seal ng ano natin motor, etong si Mio Gravis. Nung binaklas natin, nakita natin na bumigay na rin yung bola. Puro kanto. Puro ano siya, hindi na siya bilog, hindi na siya perfect, no? Bali yung nakalagay doon ay 11 grams. So yun yung pinalit natin sa stock dati. Nung unang-unang ano natin, pagpapalit ng bola, simula nung makuha natin to si Mio Gravis guys. Meron kasi kaming timbangan ng mga grams kasi nagbe-bake yung asawa ko, ginagamit niya yung pang ano na yon, pangkuha ng grams. Bale yung stock na nakalagay dito nung tinimbang ko ay 12 grams. So after na masira noon, nag 11 grams ako. Maganda naman yung naging performance. So pagas muna tayo guys bago tayo magkwentuhan ulit <laughs> tayo. So okay guys, nagpakarga ako ng 150 pesos. So yung nakalagay talaga dati rito ay 12 grams, you know, balik tayo sa usapan natin. Tapos nga pala guys, yung mga pagpapalit ng oil seal at saka ng bola, may mga ano na kasi ko dyan eh, may mga videos na ako na nagawa. Hanapin nyo na lang sa mga naunang upload ko. Bali pagbabaklas nandun na rin. So kaya hindi ko na ginawa ng video. So ito, ina-update ko na lang kayo. Kasi yung performance ng 11 grams na bago natin palitan na yung nasira. <coughs> Kung napapansin nyo, kasi itong 12 grams na nakalagay sa akin, alam mo yung kapag nakahinto ka tapos yung unang piga ng ano, motor mo, meron na agad siyang urong. Kumbaga meron na agad siyang, hindi ko naman sinasabi na arangkada tawag doon. Kumbaga ramdam mo agad yung pag-usad ng ano mo, ng motor mo. Etong nakalagay na 12 grams na to guys, parang tumipid siya sa gasolina.
Parang tumipid siya. Yun lang yung impression natin, no. Nung binalik ko yung 12 grams guys, napansin ko sa motor ko, napakadali niyang ma-reach yung 60 to 70 km per hour. Tapos dire-diretso kung maluwag ang kalsada, papalo siya ng 80 hanggang 90, no. Nung nakalagay rito 11 grams, parang hirap ang motor eh. Ayun, tapos eto, yun nga, ang bilis niyang maka-overtake. Pero yung bilis niya, yung top speed niya, hindi ko pa sinusubukan. Kasi alam ko hirap talaga ang Mio Gravis kapag all stock yung mga nakalagay sa panggilid mo. Hirap siyang ano, kaya naman tumakbo ng 90 to 100 km per hour. Kaya lang talaga hirap lang talaga siya guys. Nakapag top speed na ako dati rito ng 100 km per hour. Nasubukan ko yan, na pumalo siya ng ganong kabilis. Kaya lang, yun nga, hirap. Kung talagang gusto nyong magpatuli ng motor, upgrade nyo yung mga panggilid nyo. So usapan na ano na naman tayo guys, oil seal. Yun nga, nung ano, no, masira yung oil seal natin, nagpalit tayo ng bola. Yung nilagay lang natin na oil seal dito, yung pang M3 or Mio i 125, no. Aralan mo yung panggilid mo guys, kasi minsan may mga mekaniko na nananaga sa presyo, no. Napakadali lang palitan yan. Proper tools lang, basic tools lang yan. Para makatipid kayo. Tapos kayo na rin maglinis ng panggilid nyo. Napakahirap talaga nung may motor na ano, na scooter guys. Talagang kailangan tutok ka sa preventive maintenance niya eh. Hindi katulad ng ano, di kadena na nakikita mo yung outer part ng motor, like kadena na makikita mo kung talagang lawlaw na, ma-adjust mo. Hindi kagaya sa ating mga naka-scooter. Yung belt, talagang kailangan baklasin mo pa yung takip ng crankcase para makita mo kung palitin na yung belt mo, yung bola mo, di ba? Kaya sabi ko nga sa inyo, kung araw-araw nyo ginagamit, kahit mga 3 to 4 months, mag-PM kayo sa motor nyo. Simula nung binalik ko sa 12 grams tong motor ko guys, napaka ano, sarap gamitin. Very responsive yung ano niya, no? Ayun, no, yung silinyador. Parang konting ano mo lang eh, umaangat agad yung, kumbaga parang umaarangkada agad. Kaya lang di natin masasabi kung ano itsura ng dulo. Di ko pa sinusubukan eh kung may dulo siya.
Pero kasi kung iisipin nyo, yung nakalagay na mga stocks sa Mio i 125, 12 grams lang rin eh. Kaya mapapansin nyo minsan yung Mio i 125, medyo mabilis talaga. Tsaka yan, napakaganda yan, oh. Ang sarap dalhin guys. At saka parang nawala yung vibrate ng ano, no, ng manibela, especially yung makina kapag nakarekta ka. Dati nung nasa 11 grams ako, medyo nginig. Nginig yung manibela ko pag bineberet ko. So ito, by the way, nasa zigzag tayo guys. Ito. Hindi siya masyadong hirap. Parang normal na normal lang yung ano, mga basic lang talaga yung ahonan. So easy ride. 150. Alaw Max kanina nasa likod ko, yan oh. Stop over muna tayo rito guys sa may ano, Petron. Pababa na kasi tayo ng Tikling ngayon. Medyo malamig rito sa Antipolo kaya <laughs> kailangan nating mag CR. Ito muna tayo. So guys, ito yung motor natin, no. Gusto ko lang rin pakita sa inyo, no. Ito medyo manipis na ito yung ano niya, yung disc brake. Tapos naglinis nga rin pala ako ng preno. Hindi ko nalinisan yung motor. Guys, pag maglilinis kayo ng preno, subukan yung, pag maglilinis kayo ng preno guys, subukan yung tanggalin yung pinaka rod dyan, no. Yung rod, para maganda yung ano, kapag piniga nyo yung hand grip nyo, maganda yung grip ng ano, ng preno guys. So baba na ulit tayo. So nandito na tayo sa may parte ng Tikling guys, dito sa may Taytay Rizal, no. Sana wala pa masyadong traffic rito sa may Ortigas Avenue, especially dito sa may junction at saka sa dating Ever dito sa may Ortigas, no. Ngayon ay SM na, SM Ortigas. Kasi doon talaga nagkakaroon ng bottleneck. Lumiliit yung kalsada pagdating sa part na yon. So ito, napansin natin, dati kapag yung ordinaryong araw, yung may mga pasok, pag walang holiday, napakaraming sasakyan dito. Ngayon medyo maluwag-luwag ng konti, oh. Sana all the way na to.
Time check muna tayo, 6:15 ng umaga guys. At andito na tayo sa may Santa Lucia, Pasig. So medyo maluwag pa talaga yung traffic ngayon. Kasi yun nga, ang motorista ay mga nasa bakasyon pa. So pag ordinary day, talagang napakasikip dito sa lugar na to. So siguro guys, tatapusin ko na muna yung video ko rito. At ito muna yung update sa motor natin, Mio Gravis. Ang masasabi ko lang sa 12 grams na flyball na ibinalik natin dito sa motor natin, no? Mas maganda ang performance niya kaysa sa 11 grams. Nagamit ko na rin kasi ito nakaraan. Napansin ko yung gasolina niya ay mas tumipid, no? Tignan nyo, medyo wala pang bawas yung fuel indicator natin, no? Tsaka napakagandang mag-response ng silinyador niya. Talagang ramdam mo yung merong pag-usad. Tsaka siyempre nawala yung vibration tulad ng naunang sinabi ko. Hindi na masyadong manginig yung manibela niya. So siguro guys, hanggang dito na lang. Sa susunod muli, binabati ko kayo ng happy holidays. Advance happy new year sa inyo. Ezkorea MOTOVLOG, ang inyo pong lingkod.